Mga kagurabels, maayong udto naman sa inyo nga tanan. Nakita niyo <laughs> kung anong ulam ko, guys. Ang sudan ako for today's video ay century tuna, guys. And then may rice tayo, o, di ba? <laughs> Pak na pak ang ating tanghalian for today's video. Century tuna with calamansi, o di ba? Century tuna with calamansi, guys, o di ba? Perfect na kaayo ni, guys. Solve na dayon ang atong paniudto. So mangaon na ta. Yan, mga kagora bells, mangaon ta oh. Century tuna. And then rice, o di ba? Tapos rice. Century. Mangaon ta. Mga unta, guys. Lami kaayo ah. Kaon. Shout out everyone, maayong udto sa tanan. Lami, guys. Nga. Yun talaga, guys. Ito yung ulam na madali-dali ng ano, dilata. Century. <laughs> Century tuna with calamansi. Lami siya. Ngaon ta. Naniudto na ba ang tanan dihang dapita? Lami kaayo akong ulam, guys. Akong sudan. Solve na kaayo. Solve na kaayo ang akong tanghalian. Ngaon. Solve ang tanghalian. Ngaon ta ninyo. For today's video. Ngaon. Shout out dyan sa akong uyab. Shout out.
Sa akong kuan pamilya sa Maasin, Southern Leyte, sa Lunas, Tanlugok, Maasin, Southern Leyte. Sa pamilya sa akong uyab na sa Mindanao, shout out din. Family Fernandez, shout out. Nga unsa. Guys, sarap ng sabaw niya.